Hello, magandang umaga. <laughs> Uy, kaninong intro yun? Hello, good morning, higala. <laughs> Pero hindi tayo si Habibi, no? Hindi tayo si Habibi. Good morning sa inyong lahat. Welcome back, guys. So, may tao sa kabila. <laughs> And this is my morning routine. Routine? This is my morning routine. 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 Ay, basta ito yung ginagawa ko sa umaga since wala kaming, ano, wala kaming lingaw. Wala akong live. Wala akong gana humarap ngayon sa live, guys. So, ang ginawa ko ng video. Video, video lang muna tayo. At uh, habang gumagawa, syempre, plinig ko na lang yung cellphone ko. At uh, syempre, puro syempre. <laughs> Nakikita niyo naman ginagawa ko dyan sa kusina, no, naglilinis ako. So, magluluto talaga ako niyan. Bakit naglilinis? Magluluto ako niyan kasi um, meron akong ginagawa sa kwarto ko. Tapos, naglinis ako ng kwarto ko. <laughs> Anong klaseng voice over to? Ah? Nami-miss ko mag-live.
Ginagawa mo.
Oh, bakit ako napunta dyan? Anong klaseng edit today? <laughs> Ano ba't ako napunta dyan sa kwarto? So, yan, yung naglilinis ako dyan sa kwarto. Pinalungkat ko yung lahat ng mga nakatago. Pinukatkat ko yung mga, yung mga dapat bukatkatin. Tapos, uh, uh, meron akong hinahanap na hindi ko nakikita. Pero kung nakikita ko na, syempre hindi ko na siya hahanapin, no? <laughs> Ano ba? Pinagtatawanan ako ng manok. Kami lang dalawa ni Makoy nandyan. Bakit may nakita ba kayong iba? <laughs> Ayun guys, may hinahanap nga ako dyan sa kwarto ko.
Ginagawa mo.
Um, siya, naglilinis siya doon sa kwarto niya. Tapos ako naman nandito <laughs> sa kwarto ko. Sorry guys. Sorry, wala akong ano dito. Oh, hindi ko alam kung ano i-voice over ko dito. Bilisan mo naman pagkilos dyan, day. Uy, noon sa. Bilisan mo naman yan. Ano ba hinahanap mo talaga? Hindi mo nakita-kita. So, nag-ano ka pa, nag-ano pala kami niya, nag-general cleaning, no? Nagpalit ako ng bed sheets. Tapos, uh, naglinis sa ilalim ng kama ko, pati yung kwarto niya. And, uh, wala akong ginawa dyan. Tsaka hindi ko na alam <laughs> kung ano sasabihin ko sa voice over na to. <laughs> Tingnan nyo na lang yung pinagagawa ko. Nakakaloka. Hmm, sige na, bilisan mo na yan dyan. Ulitin ko na nga lang yung ginagawa ko dyan. Nilagay ko yung mga kobre. Hmm, tapos, yung kobre ng kama. Tapos, ano pa ba? Nagtupi ng kumot. Bilisan mo, day, noon siya man. Nagtupi ng kumot. Huwag nga na pansinin yung mga hindi dapat pansinin, ha? Oh, huwag nga na pansinin yun. Tapos, yung gagawin mo, nagtupi ulit ng kumot. Ang dami-dami naman dapat tupiin. Tapos lumabas. Kasi napansin ko nagugutom na ako. Nag-ano muna sa kusina, naggalaw-galaw, oh, char, panalamin muna. Tapos, set up na music. Oh. Ah, tama, naka-headset pala ako dyan. Eh, naka-ano ko sa tainga ko. May nakabara sa tainga ko, kaya ganun. So, music muna. Tapos, balik ulit. Punta na sa <laughs> kusina.
Meron akong gustong, ano, meron akong gustong lutuin dyan. Ano daw? Meron akong niluluto. <laughs> Meron akong gustong, eh, magluluto ako ng pang, ano na, brunch. Brunch. Ayun. Mabilisan ba? Mabilisan na luto. Uh, meron kasing tira niya na isda. Tapos, ginawa ko dyan, sinabawan ko lang, nilagyan ko lang ng malunggay, kumuha ko dito sa harapan. Tapos, ba't may sili? Lagyan ko ng tanglad, kamatis, sibuyas. May kamatis ba yan dyan? <laughs> Actually, ano yan, parang sabaw na isda ba? Walang pinagsasabi ko dito. Basta tingnan niyo na yung video na yan, yan, yun. Kumuha muna ako ng makakain namin kasi nagugutom na ako bago gumalaw-galaw. At hanggang dulo ng video na to, wala akong ginawa kundi naglinis lang ng kwarto tapos sa kwarto niya. Ayan. So, kanya-kanya na kami ng kain dyan, nang maluto na. Tapos, ayan yung isda na yan na sinasabi ko na gusto ko sabawan na kumuha lang ako ng malunggay, tapos tanglad, o lumabas muna. Hmm, tingnan mo na. <laughs> O, di ba? Magic. <laughs> Magic. Pumunta lang sa may harapan tapos ayan na agad yung tanglad. Oh, ganun, kabilis. Basta gutom. Charis. Tanglad lang tas malunggay. Yan, sinabawan ko lang. So, bilisan mo naman, day. Ano ba yan? Ayan. Inano ko na yung tanglad, tapos sibuyas, luya na tatlong piraso. Tapos nilagay ko yung isda. Oh, fights. <laughs> Yan. O, di ba? Bilis. Yan lang naman yung gusto ko, yung meron lang sabaw tapos gulay. Hmm, hindi naman halata na favorite ko talaga yung malunggay, no? Hindi ko lang alam. Basta hindi talaga ako mapakali kung wala akong gulay na nakakain. Maski, maski anong dahon man lang na ilagay ko sa aking katawan. <laughs> Kambing.
Ayan, so tapos na akong kumain, bumalik ako na paglilinisin sa kwarto niya kasi ang dami nakatambak talaga. Tinanggal lang namin yung karton sa taas, pinagpag kasi maraming alikabok. Siyempre ako nang gumawa kasi ayaw ko nang may, may, ano, may mga hindi ko gustong mga trabaho na uulitin ko pa. Ano daw? <laughs> So ako na nga ang nagtrabaho kasi iba magtrabaho kasi yung ano ganyan. Gusto ko yung pulido talaga na gawa na wala nang babalikan kahit matagal na. Basta iba-iba naman kasi tayo ng references pagdating sa paglilinis. What? <laughs> At uh, yun na nga, ang dami kong iniisip dyan. Ang dami, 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 dami iniisip ko anong pag-gagawin ko. <laughs> Anong unahin ko, paano ko siya tatapusin. So, kabilaan, no, ayan, no, diba? Tapos na rin yung kwarto, pinaglalabas ko na yung mga dapat ilabas. Tapos, binaliktad ko na yung katre ko. Mm. Kasi marami alikabok, guys. Hindi ko alam, mga lalabs ko. Hindi ko alam kung bakit. Naglilinis naman ako. Hindi ko alam. Malayo naman kami sa kalsada. Dapat pag malapit sa kalsada, yun ang mas malikabok. Pero nasa gitna naman kami ng compound. Hindi ko, nagtataka ako bakit laging malikabok. Pero naglilinis ako, inulit ko lang. <laughs> Naglilinis ako at yung aking katulong dyan, naboboring na siya. Wala siyang choice. No choice siya kasi kami dalawa lang at nag-iisa ko lang naman talaga siya. Wala akong ibang katulong. Kaya naboboring na siya, hindi siya makagala. O, di ba? <laughs> Ayun, hindi niya alam kung anong unahin din. Parehas kaming dalawa naguguluhan. Basta pag akong gumalaw kasi wala, wala siyang choice kundi sumunod. Ang ingay ng mga aso ng voice over ko na to, guys. Sorry. Mm. Ayun, so tinapos ko. Actually, ini gusto ko talagang ilabas na yung katre na yan kasi parang nasisikipan ako. Pero iniisip ko, ayaw kong humiga sa sahig kasi baka mamaya paggabi maraming gumagapang. Takot pa naman ako na gumagapang na yan, mga ipis, mga kung anik-anik. Eh, probinsya to, guys. So, hindi ko, ano, hindi ko ma-let go, let go yung katre na yan kahit gusto ko. Sana all hindi ma-let go. <laughs> Ayun, so, pagod na yarn.
Uh, binaligtad ko lang para maiba naman yung setup. Tapos, uh, nagpalit ng kortina rin. And, uh, wala lang, pinunasan ko lang kasi maraming ano, tawag niyan, pag nag-aircon ako, nagbubukas ako ng aircon, nagmo-moist yung dingding ko. Hindi ko rin maipaliwanag. So, siguro ganun talaga. Ayun, so wag na natin pansinin yan. Ayun nga, tas nagpalit na ako dyan ng kortina. And wala na. Uh, di ba magic? Tapos na. Tapos nakaligo na ako dyan. Tadan! Hilata time. O, di ba? Pak. Ready na. Ready na matulog ang lola mo. So, this is it. That's it, my, ano daw? Uh, hanggang dito na lang guys ang aking update. Si May update na nasa kabila. Bye! Thank you!